So ito naman po yung talagang ano, reaction ko dun sa ano, sa interview niya. Doon sa interview niya, ang napupuna ko, si Chloe para siyang ano, may pagka-childish, na para siyang may pagkapabebe. Na parang, di ba yung ano, di ba yung ano, para siyang ganon. Para siyang laging nagpapa-cute. At ito naman si Carlos Yulo, parang ang ugali niya, yung parang ano siya, pasimple-simple na siya, para siyang, parang paganyan-ganyan lang siya, para siyang bakla. Na para siyang ano, kung anong iungot nung kanyang jowa ay parang susundin niya kasi sobrang ano siya, in love na in love siya kay Chloe. Yun ang pagkapuna ko. Na kada anong kagustuhan ng jowa ay susundin. Ganyan, ganyan ang puna ko. Yung parang baklain. Feeling ko nga ha, napanood nyo naman eh. Feeling ko, kung marunong lang at may utak tong si ano, si Carlos Yulo, na what I mean is kahit anong ungot, kasi sabi ko nga sa inyo, nakarelate ako dyan. So normal yan na halimbawa kung hindi ka gusto ng parents, talagang sasama ang loob mo at talagang parang may masasabi at masasabi ka rin. Siyempre, pagtatanggol mo yung sarili mo. Parang si Carlos Yulo, kung may utak siya, parang siya dapat yung mamamagitan ng ano, between ng iyong parents at saka nung ano, nung iyong jowa. Kumbaga ay kung hindi gusto ng parents mo, ay di parang ano, ay pagbigyan mo sila, kumbaga bigyan mo sila ng time na magustuhan yung iyong jowa. Hindi yung kung ano sinasabi ng iyong jowa na ganyan ang gawin mo, huwag mong pansinin ganyan, o iwanan mo, sinusunod. Ganun ang ano ay, ganun ang parang tingin ko sa kanya doon sa interview na yun, na parang sunod-sunuran to. Sunod-sunuran, parang baklain. Parang baklain na kahit anong ano, ungot, kahit anong inungot nung jowa na pabebe. Diba, sabi mo, ganun, ganyan, mga ganyan, susundin. Kasi alam nyo guys, ako naniniwala, kung ikaw ay ano, yung talagang mabuti kang anak, kahit anong issue ng iyong ano, ng jowa to nanay or asawa to nanay, still uuwi at uuwi ka pa rin sa inyo eh. Kasi nanay mo yan eh, pamilya mo yan, uuwi at uuwi ka rin dyan. Ang kaso ni Yulo, talagang kinalimutan na niya talaga yung ano niya, yung pamilya niya. Kasi dati, kinakampihan ko siya. Kasi akala ko, Wala lang siyang time pumunta sa bahay nila. Wala siyang time pumunta sa bahay nila kasi nga ang dami niyang mga interviews, ang dami niyang guesting. At nakita pa niya yung tatay niya, 'di ba? Nagkaway-kaway yung tatay niya, tapos sabi niya thank you pa, tapos ganyan. Tapos hindi man lang niya pinuntahan, hindi niya man lang ang ano na, ang tagal-tagal na, yun nga ang sabi nung kapatid ni Carlos eh, ang tagal-tagal na hanggang ngayon hindi pa. As in talagang hindi niya talaga, tiniis niya talaga. Hanggang ngayon tinitiis niya. Tapos yung itsura niya dun sa interview, dun sa kay Carlos, dun kay Toni Talks, eh, para siyang ano, napatawad na daw niya yung ano, yung pamilya niya. Napatawad mo yung pamilya mo pero tinitiis mo. Parang ano, ang bastos-bastos niya, parang ang itsura niya ay talagang parang bakla. Bakla na sunod-sunuran. Sunod-sunuran ng jowa. Pero kasi kung marunong ka at mabuti kang anak, dapat gumawa ka ng way eh, para kitain mo kahit yung mag-aama lang, kahit kung galit ka talaga sa nanay mo at alam mo nanay mo, sana kinita mo man lang yung tatay mo kaya yung mga kapatid mo. Kaya lang hindi eh. Hindi ka gumawa ng effort eh. Talagang tinanggal mo na sila sa buhay mo eh. Parang tama na, ayoko na sa inyo. Parang gano'n ang ano mo, ang itsura mo. Tapos yung makikita mo yung jowa niya, pabulong-bulong na may statement pa na sabi eh, ano, yung ang tawag doon, yung sabi niya eh, yes, family first, pero kailangan yung family mo yung unang-unang susuporta sa'yo. Siyempre, hindi mo alam, ining. Hindi mo alam, ining, ang ano ay ang tampo ng magulang. Pag nagtampo ang magulang, talagang kung ano-ano talagang nalabas sa bibig niyan. Pero kita mo naman, after all ng mga sinabi ng nanay niya, na nagtaray na ang nanay niya, kung ano pa, in public. Tapos na yon, nagtaray. Nagtaray, inano kayo, hinadlangan kayo sa inyong relasyon. Tapos ano pa ba? Yan, nagalit dahil pinagbintangan yung magnanakaw, ganyan. Naglabas ng statement, inilabas ang problema niyo sa public, napahiya si Kaloy. Alam niyo ang ginawa ng nanay? Lumabas na in public. Lumabas in public at nagpasorry in public. Imagine ha, ang daming mga nanay dyan na naging ganun, ganyan din ang pag-uugali, na naging controlling sila sa mga anak nila. Pero hanggang ngayon hindi nila kayang ano, hindi nila kayang humingi ng tawad. Pero tingnan niyo ang ginawa ng nanay ni Carlos, humingi ng tawad in public.
Dapat sign na yun na dapat ano, kalimutan mo na yun, Carlos. Kalimutan mo na lahat ng mga kung ano-ano pa na sinasabi mo dyan na hindi nyo po kasi alam kung ano yung punot dulo. Hindi na nagmamatter yun na maapektuhan pa siya ng mga basher kasi hindi nyo alam ang punot dulo. Parang alam mo yun, si Toni Gonzaga is parang ano siya, disappointed na disappointed siya dun sa mga sinasagot niya. Kasi napaka ano, ang mga sagot niya is parang ano, parang talagang ano siya, wala siyang galang, wala siyang paggalang sa magulang, wala siyang pagpapahalaga sa pamilya niya. Parang wala na siyang tiningnan kundi yung ano, wala na siyang tiningnan kundi yung anak lang niya, ay yung jowa lang niya, yung jowa niyang haliparot, yun lang tiningnan niya. At yung iba nagsasabi rin na sabi eh ano, kasi ginamit nung nanay yung ano eh, yung pera eh, meron pang issue na nagkasino. Kahit ano pa yan, kahit ano pang sama ng magulang. Yun nga sinabi ko sa inyo, kahit mali pa ang magulang, kahit ano pang sama ng magulang, nanay at nanay mo pa rin yan. Mapapatawad at mapapatawad mo yan. At hindi mo yan dapat ano, inaalis sa buhay mo kasi karugtong yan ng buhay mo kasi pamilya mo yan eh. Eh, ang pinapakinggan ni Carlos, yung ano niya, yung mga kakampi niya na yung mga ano, mga Gen Z na nagsasabi na pwede mong ialis ang sarili mo, pwede mong i-distance ang sarili mo sa ano ay sa mga toxic parents. Pero hindi naman toxic parents eh, nagpamingi na nga ng tawad eh. Humingi ng tawad at willing na nga. Na-realize na niya ang mga pagkakamali niya na kinontrol kayo. Siguro kung umuwi ka sa bahay niyo at kayo nagyakapan at kayo nagkaayos, siguro hindi ka nakokontrolin. Mamahalin na niya ng ano, si Chloe. Kasi na-realize na niya na hindi tama na kinontrol kayo. Kaya lang, wala ka nang ginawa. Talagang gusto mo na talaga silang kalimutan. Ikaw na anak mismo ang gusto mong umabandona sa iyong mga magulang. Tapos ngayon, paulit-ulit, paulit-ulit kayo na ibino-brought out nyo na parang hindi ka sinuportahan, ang sumuporta sa iyo ay si Chloe, nung time ng training, ganyan. Yun lang yung mga nasa utak mo. Sarado ang isip mo sa lahat ng mga mabubuting nagawa ng magulang mo. Pero yung nagawa ni Chloe, yun lang yung nakatanim sa utak mo. Ganun.
Halatang halata eh. Yun nga, parang ano, nire-recall-recall nyo pa yung mga ano, yung mga hindi ka sinuportahan, ganun. Alam mo to si Chloe, dapat hindi mo sinasabi yun na parents ang dapat na sumusuporta dapat, pero hindi sinuportahan. Isipin mo rin na sinuportahan din yan. Nagkaroon lang ng misunderstanding, kaya nagkaroon ng parang hindi magandang ano, samahan. Pero sinuportahan din yan. Huwag mong itanim sa utak ni Carlos na hindi siya sinuportahan. Kasi siya ang nag-ano eh. Bago ka naman dumating ay talaga namang yan ay ano eh, nanay niya ang nag-handle dyan. Tsaka, pinagbintangan na magnanakaw. Tingnan mo kung gaano siya sumagot-sagot sa nanay niya na, magnanakaw ka, ganyan. Alam niyo, <laughs> sige, normal lang naman siguro na ano, minsan talagang ganyan magbangayan ng nanay at saka ang anak ay nagbabangayan na magnanakaw ka, ganyan. Pero ang sa akin lang ano, tapos na yun eh, naghumingi na nga ng tawad at saka tingnan niyo naman yung statement nung nanay. Ang sabi nung nanay, in-explain niya doon na yung mga bank statement, yung lahat, lahat na naka-itemize, lahat ay ano. Oh, sinurrender niya lahat. Para alam ni Carlos Yulo kung saan napunta yung pera niya. Pero ayaw tingnan, parang nagmamagaling. Alam ko na yan, parang ganyan. Alam ko na yan. Eh, sabi nung nanay niya, paano mo malalaman na hindi mo man lang tiningnan? Eh, para kasing kay Carlos Yulo, eh, alam ko na yan, basta bahala na kayo dyan, wala na akong pakialam sa inyo, basta ako, kay Chloe na lang ako, dito na lang ako, kasi masaya ako kay Chloe. Parang ganun, sarado ang utak niya, wala siyang pakialam sa magulang, sa pamilya niya, sarado na ang utak niya. Kasi ikaw, nasa sa iyo yan, Carlos. Nasa sa iyo yan. Kasi ikaw mismo ang magdadala niyan. Sana ikaw ang gumigitna na pag ano ay, na paglapitin mo ang nanay mo, tsaka yung babae. Sana kinita mo yung pamilya mo. Kahit hindi mo muna isama itong si Chloe. Tapos, for sure yan, matatanggap na ng magulang mo yan. Kasi na-realize na nila na hindi na nila kayang pigilan pa ang nararamdaman mo na talagang si Chloe talaga ang gusto mo. At si Chloe ang magpapasaya sa'yo at nakaka-inspire sa'yo. Kaya ka nanalo ng gold. Ayan. Eh kaso, talagang ano, sinarado mo na. Tapos, ang nakakaano pa, ang nakakairita pa sa kanya, nagpapasalamat siya sa mga taong nasa paligid sa kanya, nakapaligid sa kanya. Siguro, yung mga trainer niya yan. Tapos yung ano niya, nagpapasalamat siya daw sa mga taong ibinigay sa kanya. Para bang ano, para bang binabaon niya yung pamilya niya na walang kakwenta-kwenta sa buhay niya. <laughs> Ang bad mo doon, Carlos Yulo.
Ngayon, disappointed talaga ako sa ugali mo kasi talagang ano ka na, bakla. Babakla-bakla ka. Hindi ka lang pandak, kundi bakla ka pa. Kaya ano, kaya sana ano, sana nga last na gold mo na yan. Huwag ka nang manalo. Last na gold mo na sana yan kasi hindi ka dapat nananalo, hindi dapat ikaw ang ano, hindi dapat ikaw ang binibiyayaan ng ganyan ano. Dapat sa iyo ay ano. Basta yun. Basta dapat lang yun. Last gold mo na yan, huwag ka nang ano. At ang wish ko lang, sana yung mga kapatid mo, sana sila yung ano ay, sana sila yung manalo kasi sila yung tunay na may malasakit sa iyong ano, magulang. Maintindihan kita kung hindi naman naghingi ng sorry eh. Hindi naman na humingi na ng sorry sa iyo magulang mo eh. Tapos ang tatay mo eh, kawagang-kawagan na dun pero hindi mo pinansin. Suwail kang anak. Ikaw ang ano, pambansang suwail ng Pilipinas. Yun ang masasabi ko. Hindi ka dapat nanalo ng gold. But I'm still proud of you dahil ikaw ay ano, naka-gold. Pero sana last mo na yan.